Hello! What's up? Mga idol, tayo ay mag- pero claim muna natin to. Receive. Pasensya na kayo, ah, maingay yung mga manok ko. <laughs> Iyaw yung panabong. Kunin mo na sa challenge para ma-receive natin fifty. Bukas pa sana ito i-withdraw eh. Pero ngayon na lang. Ubusin na dito. five nine. five thousand nine hundred. one hundred seventy-seven. Confirm. Withdrawal application has been submitted successful. five thousand seven hundred twenty-three. So tingnan natin. Ayun, one seventy-seven talagang bawas. Kung di ako magkakamali nito, bukas to ng gabi darating. Kasi ito yung five one ko. Umaga ko nag-withdraw. Tapos sa karating pagkabukas ng alas kwatro. Yung dito naman, alas nuwebe ng umaga ng ika fourteen, pagdating ng fifteen, alas otso, mag alas nuwebe na siya. So ito mga alas sais ng gabi bukas. Wala na, balance natin twelve na lang. twelve pesos. <laughs> nine hundred eighty-eight yung araw ko eh. Pero may device pa naman dat tayo dito. Natatakbo. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Apat na ninety-two, dalawang thirty-five, isang one fifty-one, isang thirty-five. Ito, itong kakalagang three thousand, yung profit niya lahat ten eight. Yung ten eight na yan, makukuha natin yan sa forty-five days. So may seventeen days, seventeen days na tayo. Ilang araw na lang yan. Ito, tsaka ito, bukas pa yan. Meron naman tayo dating mamaya. Itong isa. Kulang-kulang na two hours. Kaya, see you. Yan lang muna tayo ngayon.